So ayan mga lods, yung ating uh, kabiyak sa buhay ay kailangan nating uh, bigyan ng pagkakataon na magpaganda naman sa kanilang sarili. So ayan mga idol, yung aking may bahay ay uh, naglambing sa akin na kung pwede pa daw siya eh pa-parlor. So dinala natin siya sa parlor ni ate kasi alam ko si ate ay talagang magaling siya sa ganitong klaseng uh, trabaho. So kung kaya't dito kami nagpa-parlor, so nagpariban yung aking uh, minamahal. So ayan mga idol, uh, New Year naman ngayon. Dapat lahat ng ating minamahal ay uh, bigyan din natin ng pagkakataon na magpaganda nang sa ganon ay uh, ano sila sa kanilang sa uh, confidence sila sa kanilang sarili mga idol, na hindi sila tawaging lusyang mga idol.
Oh my God!
So yun nga mga idol, malapit nang matapos yung kanyang uh, uh, pagpariban. So ang ginawa naman ni ate ay ginupitan niya ng kaunti yung kanyang buhok kasi masyadong mataas. Napakadami nilang customer mga idol kasi nga magaling silang uh, magbigay ng serbisyo sa kanilang mga suki. So kung kaya't lahat kayo ate, kuya ay aming binabati ng advance Merry Christmas and advance Happy New Year. Lalo-lalo sa lahat ng may bahay, sa lahat ng mga uh, ilaw ng tahanan. Uh, advance Happy uh, Christmas, Merry Christmas and advance Happy New Year everyone. Tara mga idol, tapusin natin yung uh, video ni Tatay Vlog. Sa hindi pa po naka-subscribe kay Tatay Vlog, please subscribe na po kayo. And paki-like na din po sa ating mga video nang sa ganun updated tayo sa lahat ng mga video na upload ni Tatay Vlog. So yun lang po mga idol, advance Happy Merry Christmas, advance Happy New Year. Thank you so much everyone and bye bye. Natapos na din si ate sa aking asawa. Thank you.